Good morning mga guys, nandito naman po tayo nagpaparamdam sa umagang ito. Maraming salamat po sa lahat ng mga suki ko, sa mga bagong mga bumibili. Hello mga ka-guys, uh, yan na tayo dahil tapos na tayo magtinda ng ating pandesal. Alauna pa lang po, nag-prepare na ako para mas makatindang maaga kasi po pag maaga na dito sa punduhan ito na bayan, na mga binabagsakan ng mga isda, wala na po tao dito kaya pang alauna tayo. Ayan po, mga pang umaga po, mga sa palengke, yan. Kasi bihira naman kumuha ng mga palengke kasi meron mga dadala doon at saka mayroon din na mga nagtatayo ng mga nakatayo ng mga malunggay at saka mayroon din sa punduhan mga uh, nagta-tricycle na mga ano pandesal na malunggay din na dinideliver. Kaya medyo naghina ako ngayon sa aking pandesal pero pwede pa naman, uh, nabibili pa man tayo ng mga pagkain para sa mga anak natin na maipapadala sa probinsya. Kaya na lang, tinatsaga-tsaga na lang muna mga ka-idol. Uh, thank you sa inyong suporta sa akin. Uh, pinapasalamatan ko lahat-lahat yun. Hey! Hello! Shout out kay Suki. Suki ko yun sa pandesal din, Suka din, Suki din sa hapon. Sorry. Um, yan po, uh, sasakripisyo tayo, magtsatsaga araw-araw para kumita, para sa pamilya. Yan po ang aming mga ano, tinatrabaho uh, kada paglabas natin. Lahat tayo kanya-kanyang trabaho, may mga katrabaho sa gobyerno, uh, lahat na kung ano man trabaho natin, yan, pinagsisikapan natin para maabot natin ang tagumpay para sa pamilya, para sa atin. Ayan, mga ka-guys, um, na aalala ko nung ako'y nag-aaral pa, minahinto ako sa pag-aaral pag may trabaho dahil gusto ko kumita kasi ako ay nagpapaaral ng sarili ko noon, high school. Hindi ako nakakalige kasi wala nang nagsuporta sa akin. Uh, hiwalay ang aming mga magulang. Bali pa ako noon, uh, mga nine, nine pa lang ako. Um, anong tawag niyan? Ako ang nagpa-enroll ng sarili ko noon, uh, elementary. Hanggang na, ano, ako nagtapos sa sarili ko.
Uh, maliit pa ako, nagtitinda akong ano, mga banana cue, kamote cue, mga ganyan, um, mga puto, suman, um, nyog, mga gulaye, nagpipitas-pitas ako para mas na may maisuporta ako sa sarili ko kasi uh, wala na kami, na watak-watak na kami ng pamilya noon na kami mga bata pa kasi nga broken family kami uh, hanggang na naglaki, ayan, hindi na kami nagsama-sama nung maliliit pa kami. Uh, may kanya-kanya kami mga uh, wala na, Diyos, sorry. Uh, ayan po ang aking uh, naalala. Uh, tingnan niyo naman po ngayon, hanggang ngayon, nagtitinda pa rin po. At least, ayun nga po ang sinasabi ko, ang nakatira lang ako doon sa aking magulang. Ayun ang nagtayo sa aming magulang, uh, magulang na papa. Yun, shout out si Idol. Ha? Yan po ang pinakamasaklap na aming ano, paglaki. Nagkasaranla-sanla ng ano ko, magulang namin, ng lupain namin na iba. Hanggang ngayon, hindi pa natutubos. Yung iba naman, uh, kuha na rin. Uh, pero sayang ang iba hindi na. Dahil sa mga ginawa ng magulang namin, uh, wala na, wala na magulang namin. Uh, lalaki, pinabaya sa kanya, nung naubos yun, pumunta Manila, nagloko-loko na. Yan, iwanan kami, maliit pa. Kaya ganyan ang talambuhay namin, mga magkapatid. Iniwanan kami ng magulang namin. Iwanan hanggang sa paglaki namin. Yung na nagkasakit, umuwi doon, palaga sa kapatid namin na panganay sa akin. Hanggang namatay, hanggang namatay din ang magulang namin, naubos na lahat ngayon, ilong lubusan na kami. Mga uh, guys, yan ang paabot ko sa inyo. Kaya kung sino man ang mga may pamilya dyan, huwag na kayong magloko. Kasi kawawa mga anak nyo. Kawawa lahat. Mga asawa man lang kayong iwan ng pamilya nyo. Uh, huwag na kayong mag-asawa. Hindi nyo man lang naaalagaan ang Mapabayaan man lang. Huwag na kayo mag-asawa. Isipin nyo na lang sarili nyo. Kung di nyo man talaga kayang gampanan ang pamilya nyo. Kaya mga guys, sa lahat ng mga babae, lalaki, pare-pareho yan. Lahat nagluloko. Pero hindi naman adatli lahat matamaan ang iba. Ang iba, iba lang. Pag umuwi sa ay pag umalis sa probinsya nila, gano'n ang ginagawa. Kaya, shout out mga ka-idol. Kaya saklap na nangyari sa amin. Mga guys, sinasabi ko ang aking saloobin ay nanakit sa aming magulang noon na nagpanaw na, patawad na namin siya. <clears throat> Hindi ako pagtapos nag-aaral dahil nga sa kakapusan, dahil nga sa broken family, uh, kahirapan, ayan yun. Siguro mapera, kaya ganyan, kaloko-loko na. Um, sana mapayo ko lang sa lahat na mga mga magulang, mag-asawa tayo, focus tayo sa pamilya, hindi focus sa iba. Focus po tayo na huwag natin mapabayaan ang pamilya na kagaya namin. Maliit pa ako, sampung taon naghahanap buhay na para mas kumain. Naghanap-hanap palay, lahat ng mga ano pag nagpipresyo, nag-aani, pupunta-punta dyan kasi para mas may makuha na ano, makakain. Isa-isa ko yan mga palay na para dumami. Yan, mga mais. Lahat-lahat ginagawa ko mga buhay sa aking sarili, sa aking pagsisikap ay sabi ko noon na hindi ko nagagayahin at pangarap kong magkabahay. Yun, umabot na rin po ang aking pangarap ng mga asawa na ako. Um, binata pa ko, wala talaga kasi nag-aaral pa ako noon. Ngayon, ang dumating, si Datinga na, dalawa na ang bahay. Salamat. Salamat ng dahil sa inyong mga tagabili ng tinapay ko, nagkabahay ako. Kaya, maraming salamat po. Huwag naman po natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger po. Pakishare na rin po. Thank you. God bless. Good morning to all of you.